Ayun nga. Kinuha na nila. Kinuha nila dito sa ibabaw na. Dito hindi na nila kinuha. Pero marami pa dito. Mahal kasi ang ginto ngayon guys. Nasa 4,000 yata yung isang gramo. Doon, dito nila ano guys, oh, prinases. Dito. Oh, manipis lang kinuha nila. Oh. Dito hindi nila kinuha. Dito lang. Pero doon sa bandaran guys, hindi naman nila kinuha. Saan pupunta? Ni? <laughs> So ayan guys, pupunta kami ng bayan. Bakit? Ano yun?
Ay, magagamba.
Saan? Ay, may gagamba daw guys, oh. Takot ka dyan?
Gagamba ay kalbo.
Oo.
Paawa!
Tanggalin na, tanggalin mo. So yan guys, pupunta kami sa bayan kila Mrs. Malapit sila sa bayan. Bale, magmamotor kami. Bale, samahan nyo kami guys. Bale, kwan siguro mga 40 minutes yung travel namin hanggang dito papuntang bayan. Takot sa ano, gagamba. Kunin natin. Ayan yung nilabhan namin sa ilog.
Tapon mo.
Hindi, lalagay natin doon. Oh, sa baba, gagamba guys. Oh. Pakawalan natin. May irigasyon guys. Oh. Tabi ng bahay namin.
<laughs>
Okay, taharap mo ito mag-vlog sa garod para
Hello guys, pupunta kami ng Solano.
lakasan mo, ah, hindi nila marinig.
Hi guys, pupunta kami ng Solano. Ay na, si Ron.
Hi guys! Punta kami ng Solano.
Kapay ko din.
Hello guys, punta kami ng Solano. Tama na.
So ayan guys, palabas na kami ng barangay namin. So ayan guys, huminto kami dito sa kantindahan. Bibili daw yung baby namin. Dito. Anong bibilin mo? Sabi ko wag malamig eh kasi yung pan mo, paraw ka.
Ay.
Parang kayo.
Parang
Kita na nagpaparaw yung pinagsaon.
Sige na, bilis!
ito.
Kuha ka ng stick niya.
Kaka daw stick.
Kalukot naman ito kasi.
Saan yung stick niyan?
May
Palitan mo na ko basag oh.
Ha?
Tapos isang coke, tapos isang ice cream.
Basag oh. Palitan mo.
Pati ng ice cream.
Dali, oh. Bigay mo kay mama. May stick yan?
Basta.
Meron.
Dali.
Magkano to?
Oh. At.
30 po. Ah.
Diyan pa Wala yung mga price. Cheng, oh. Pat. Nabutan kami ng ulan. Basang-basa kami. Buti meron kaming raincoat. Dito na kami guys. Oh, hi ka na na. Oh, basang-basa kami. Buti na lang meron tong raincoat ng baby ko. Medyo mahaba kasi. Kaya natakpan kami. So ayun guys, nandito na kami sa bahay. Dito sa bahay namin dito sa Rumo. Bali, umuwi rin kami agad kasi guys, may bagyo daw. Umuulan na ngayon dito. Signal number 2 daw ngayon dito sa amin. Ayun, sa labas, umuulan. Hindi masyado makita kasi madilim na. So yan guys, good morning. Dahil sabi nila may bagyo ngayon dito. Sabi nila kahapon, signal number 2 daw dito sa amin. Pero parang wala naman. Suspended pa yung mga kon dito guys, yung klase ng mga estudyante. Lahat ng mag-aral dito wala silang pasok. So yan guys, nandito ako sa kwan, sa bukid. Medyo mahangin. Kita nyo sa bundok guys, saka yung mga kawayan doon. Mahangin. Dito rin pala yung mga alaga kong mga pato. Yan yung mga iba. Yun yung may anak. Halos hindi tayo nakapaparami dito guys kasi may mga kwan, maraming mga daga. Tapos yung mga iba, yung aso pa, kumakain. Yun sila. Sana ito magtuloy-tuloy na ito yung mga anak nito. Bali 9 lang yung nabuhay guys. Yan yung iba. Tingnan nyo guys, oh, mahangin. Tapos makulimlim pa. Tingnan nyo ang kalangitan.
First ako ah. Second ko. Ano, si Mama Yiri rin?
So yun guys, papunta ako ngayon sa ilog kasi yung sa tapat namin sa ilog, ano, kinuha daw nila yung ginto niya. Gininto daw nila. Kasi dito sa amin guys, tapat-tapat. Dito sa tapat ng bukid namin dapat. Hanggang doon sa tapat ng ilog, bawal ano, bawal pakialaman. Dapat yung sa tapat nilang, sa tapat lang ng mga bukid nila, hanggang doon sa ilog, yung sa ilog, yung sa ginto niya doon sa tapat nila. Dapat bawal pagkuhanan. Kaso dito sa amin, kinuha daw nila. Gininto daw nila. May nagsabi lang sa amin doon sa bahay na tignan daw namin yung kwan sa tapat namin dito sa ilog. Kasi kanina daw gininto nila. Kasi kanina guys, pumunta kami ng kwan, ng bayan. Malakas ang ulan doon, tapos malakas ang hangin. Kaya kauwi lang namin. Tapos may nagsabi sa amin. Kung makikita nyo, ay kung ano nyo guys, napanood nyo na yung video ko na kwan, paano tignan yung lupa kung may ginto. Ayun guys, yun banda. Pinagkuhanan nila. Dito guys, oh. Ilang beses ko na rin na-vlog to guys. Dito daw. Ayun nga. Kinuha na nila. Ito. Sa ibabaw niya guys. Kumbaga dito, hindi nila kinuha. Sa ibabaw niya. Ito, kinuha nila. Hanggang doon sa pinakababang tapat namin. Yun. Pero kan guys, hindi naman ano, okay lang naman para sa akin na kunin nila. Kasi mapapalitan din naman to pag tumaas yung tubig. Hapaw din ang kwan dito, ang itong ilog, mapapalitan din. Yan guys, oh. Kinuha nila dito sa ibabaw niya. Dito hindi na nila kinuha. Pero marami pa dito. <clears throat> Hanggang doon. Mahal kasi ang ginto ngayon guys. Nasa 4,000 yata yung isang gramo. Dito, mga hindi lang 3 gramo yung nakuha nila dito. Mga 12 million. Kung kukwentahin natin sa 4,000 na isang gramo. Hindi bababa sa 3 gramo ang nakuha nila dito. Pero okay lang naman yan guys kasi para naman sa kwan, sa mga nangangailangan.
Bale, sinamantala nila guys na kuan, na pumunta kami sa bayan. Walang taong naiwan sa amin. Ayun, kinuha nila. Mga kuan lang, mga kuan siguro to, hindi kaya ng isang tao o dalawang tao ang kumuha dito. Mga 3 hanggang 5 tao ang kumuha dito. Kasi medyo malawak yung pinagkuhanan nila kasi pala lang ang ginamit nila dito. Tapos pinaano doon, pinarases nila. Pero para sa akin, okay lang. Tapos sinambahan pa nila na kuan guys na may bagyo. Kasi dito sa amin pag may bagyo, ano, bago pa lang darating yung bagyo, inaano na namin yung mga kuan namin, yung mga alaga namin, yung mga kalabaw, ano, kine-safety na namin. Kasi hindi na kami lumalabas ng bahay. Pero ngayon guys, kaya lumabas ako, hindi naman masyadong malakas ang ulan. Parang wala naman. Doon, dito nila, ano guys, oh, prinases. Dito. Hanggang dito. Kinuha nila. Dito sa ibabaw niya lang kasi guys, oh, manipis lang kinuha nila. Oh. Dito hindi nila kinuha. Dito lang. Manipis. Pero doon sa bandaran guys, hindi naman nila kinuha. Dito sa banda rito. Kasi daanan na yan kasi guys, oh. May makakakita na sila sa kanila dito, kumbaga. Medyo tago kasi dito eh. Hindi halata. Pag dito kasi daanan na yan. Doon hindi makikita pag kuan. Pag nandun yung daanan kasi nandun sa bandaron. Pero dito nandito na sa gilid yung daanan, kita dito. Kaya hindi nila kinuha dito. Ito na mismo yung daanan guys. Oh.
Doon sa banda ron kasi guys, malayo na to, hindi na nila matatanaw yung nagiginto dito. Pero dito, kita dyan. Kaya hindi nila kinuha dito. Pero sa akin, okay lang naman guys kahit kunin nila. Kasi tayo guys, meron naman tayong trabaho. Kumbaga baka yung mga kumuha, baka walang mga trabaho. Kaya pabigay na natin sa kanila. Hindi na nila kailangang yung bang parang nanakawin ba kamo. Okay lang naman. Ang kwan kasi dito sa amin guys, ang usapan dito sa kwan, kumbaga doon yung bukid, sa baba niyan ilog. Pati dito, bukid doon, ilog. Dapat kung bukid mo to hanggang doon sa ilog, ano, parang tapat mo ba, hindi nila pwedeng pakialaman. Kumbaga dito sa amin, hindi na dapat nila sana pwedeng pakialaman yun. Hindi nila pwedeng kunin. Pero okay lang guys. Sa iba ka kasi guys talagang kwan, pag nakita kang giniginto mo yung sa tapat nila, ano, baka babagsak pa kayo ng barangay. Ayan. Yung mga iba guys, pinapaalam ang kanila, parang kumbaga porsyentuhan na. Kung sa isang gramo, kumbaga 4,000 yung isang gramo, 1,000 mapupunta sa may-ari ng kwan, sa lupa, yung tapat niya. Doon sa nagginto naman, 3,000 sa kanya. So yun guys, pauwi na ako. Kasi bukas may kwan na naman. Magtatrabaho na naman tayo. And guys, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe, like and comment. So yun guys, hanggang dito na lang. Ingat, God bless, bye-bye.
Tapos kung pinatarong pa yung mga pumunta kanya na rin ito, hindi na niloko ni ata anak.
So yun guys, dito na ako sa bahay. Ali, malakas ang ulan. Lumalakas na. Parang parating pa lang yung bagyo guys.
Kaya sabi na natin kaya kaya
Meron pala akong kwan dito, yung panggata.
Talagang kontak ko, friend.
Buko.
Talaga iba kang adya ya, takas
Ito yung kwan ko guys, kalan ko na ginagamit ko nung kwan.
sada ka lang ako
Nung hindi pa tayo, ay yung video pa lang natin ay kwan, cinematic. Pat!
Palnaan.
Jeng, baby ko. Nalaro sila ni Patin.